Gusto mo ba na siya ay mas lalong maaakit sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Yung para bang ikaw lang palagi ang nasa isip niya at ikaw lamang ang mamahalin niya. At siya ay atat na atat na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan at nalalamig na sa'yo ang partner mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng larawan ng partner mo, actual photo niya ang gamitin natin sa ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng karayom, kahit anong laki ng karayom ay pwedeng gamitin. At itusok-tusok mo lamang ito sa larawan niya. At kahit ilang tusok ay pwede po. At habang tinutusok-tusok niyo ang larawan niya, ay sabay mo banggitin ang mga salitang ito. Ikaw ay mas lalong maaakit sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo ay pwedeng-pwede po. At pwede mo padagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At kung sakaling wala kayong actual photo sa kanya, ay ang gamitin mo lamang papel at sulatan mo ito ng kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. At ganon din ang gawin mo, kumuha ka lamang ng karayom at itusok-tusok mo lamang ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At habang ikaw ay nakatusok sa papel, ay sabay mong banggitin ang spell. Dapat kayo ay palaging nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At pagkatapos ay tupiin mo lamang itong papel at itago. At kung larawan ang ginamit nyo, ay pwede mo itong itago o pwede ito ilagay sa unan niyo at uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po kailangang banggitin ang spell araw-araw. Basta itago mo lang ito at hindi magalaw ng iba. At paniguradong siya ay mas lalong maaakit at maaakit pa talaga siya ng sobra-sobra, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.